Hindi tumitigil ang kapulisan sa lalawigan ng Isabela sa kanilang ginagawang pagsugpo at pangangampanya kontra sa ilegal na droga. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Police Colonel Lee Allen Bauding, ang siyang Provincial Director ng Isabela Police Provincial Office, isa sa kanilang mahigpit na binabantayan ay ang pagsugpo sa ilegal na paggamit at pagbebenta ng ilegal na droga. Ayon kay Provincial Director Bauding, hindi hahayaan ng kapulisan na muling lumaganap ang paggamit at pagbebenta ng ilegal na droga sa lalawigan, kaya't ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mapuksa at mahuli ang mga tao sa likod nito. Sa kasalukuyan, kabi-kabilaan na ang ginagawang intervention programs ng iba't ibang police station sa buong lalawigan upang mas mahikayat pa ang publiko na umiwas na masangkot sa ipinagbabawal na gamot.
Ang sa programa kasi natin, isa sa pinakatututukan natin yung anti-illegal drugs. Kasi I think parang bumabalik pero continuous pa rin kami. Meron kaming mga interventions sa mga para-barangays, nagko-conduct kami ng meeting-meeting. Sa operation against illegal drugs, relentless po tayo dyan. Mahirap kung manumbalik yung droga sa atin. Kaya mula nung umupo ako, yan yung isa sa pinakatututukan natin.
Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!